Panoorin natin itong isang video na kung saan isang Pilipina sumali sa ninety days fiancé at husgahan natin ang kanyang asta bilang Pilipina. Ito yung si, ano, si Mark, yung lalaki, fifty-eight, si Nikki, nineteen yata.
Nikki being at the gate, at the airport, I knew the second I met Nikki that she was the right one for me.
Sana Mark, kasi sa tingin ko, ang babaeng ito, medyo may problema ka. Sana no, hindi ka nagkamali. Ayan, diyan pa lang eh. Mag-isip ka na Mark, nakikipaglampungan sa'yo. Sa bagay, harap kasi ng camera nitong kumuha nito, yung ninety days fiancé na program. Pero kahit na, kung ika'y Pilipina at ikaw talaga ay nanggaling sa magandang nurturing, magandang tahanan, hindi ganito asta eh. Pwede naman pisngi lang o kaya ano lang. Uh, mag-hug lang siguro, okay na yun. O kaya handshake.
When I see him holding roses, big roses and chocolates, like, whoa.
Grabe oh. Wow! Talagang western style, no? Ilang kayang foreigner ang na-encounter ng batang ito? Masama talaga, hindi maganda. Eh, sa bagay, kanya-kanya naman tayong diskarte. Kaya lang huwag naman ganito, Nikki. Kayo mga kababaihan, ano?
Just wait till she
Ayan, ito si PewDiePie. Just wait daw. Ayan.
sees the sign, okay? She's gonna lose it.
Ah, just wait until she sees the sign and she will lose it. Ibig sabihin, masiraan ng bait itong babaeng ito. Pambihira ka naman, PewDiePie. Ba't masisiraan ng bait? Maarte nga lang yan eh. Kasi nga nasa ano nyo, yung pakulo ninyo. Ikaw hindi ka naman taga riyan eh. Ah, tapos kung magsalita ka, para kang sino. Galing ka namang Europe eh. Baka kung saan ka nang galing lupalop ng Europe. Baka nasa sulok ka lang ng mundo eh. Eh, ganyan, nasisiraan ka rin siguro ng bait ng pagdating mo dyan sa Amerika. Eh, sige, tuloy pa natin. Kaya lang masama, no? She will lose it.
I'm excited. The next ninety days will be wonderful.
Oh, it's an open car.
Yeah, there's an open car.
See that?
It's called a, a convertible.
Cool.
Very nice here.
Convertible. Bet you don't have one of those in Philippines. Bet you ride donkeys and horses.
Ayan na. Ayan na ang pagka-racist, lumabas na itong PewDiePie na to. Sa atin daw sa Pilipinas, dahil ka sa arte-arte nitong babaeng batang to, ang sabi tuloy, wala tayong ganyan sasakyang ganyan, convertible. Pambihira naman. PewDiePie, punta ka ng Pilipinas, paliliguan ka namin ng tambakan ka ng convertible dito. Marami din yan. Eh, ang problema, minamaliit mo kaming mga Pilipino. Dahil hindi ko masisi rin tong tao na to dahil dito sa babaeng ito, eh, batang to. Biruin mo, wow, parang yung nakita ng ganong sasakyan. Kung ang sobra naman kakuan. Arte, napaka-O A talaga eh. Kaya tuloy yan. Sige, tuloy pa natin.
In Philippines, there is so crowded,
Oh, it's not even his, it's the other car.
In Philippines, it's so crowded. Ano pa?
<laughs>
traffic everywhere.
Traffic everywhere.
Here, the streets are clean.
Pambihira ka talaga. <laughs> Ikaw talaga. Anong crowded? Anong malinis dyan? Anong isabihin na nito? Sa atin sa Pilipinas, hindi malinis? Ah, kalokohan, crowded. Traffic everywhere. Here, the streets are clean. Punta ka ng Davao, day. Punta ka sa amin sa Butuan. Punta ka ng Makati. Pambihira ka naman. Punta ka ng Manila mismo, yung Old Manila. Malinis ah. Ikaw talaga, oh. Minamaliit mo, binabagsak mo ang Pilipinas. Huwag naman ganyan. Para lang kayo manalo dyan sa kung ano yung pinang- sinalihan ninyo. Huwag naman ganun mga inday. Ipagmalaki natin at tumayo tayong parang ambasador ng Pilipinas pag nandyan tayo. Siguro sabihin mo, well, the place is okay. It's comparable to our place in Davao, in Metro Manila. In some other places of the Philippines, we have good places, clean, and well, we have also traffic, but it's normal. It's even anywhere you go in the world, it's traffic. Huwag nang ganyang pambihira. Sige nga, tuloy tayo. Iinit ulo natin ito sa batang to ah.
Huh.
Meron pang sabihin si ano nito, nice house.
Guess he lives in a nice area.
Ito, sabihin ni PewDiePie.
So many times they bring people back from these third world third world countries. Uh, <laughs> and it's America is worse.
Ay, tingnan mo.
Pagkagaling sa mga third world countries daw, America's worst. Pag merong dinala roon, hindi naman ganyan, PewDiePie ah. Ang daming mga professionals namin. Itong Nikki na to, kakaiba to. Marami na nga sa, sa mga lumalabas sa bansa namin, pumunta dyan, di nga nakapagtapos ng high school, pero pag umasta, pinong-pino, conservative talaga. Ito, iba ang ano nito, iba ang rasa nitong babaeng ito eh. Kaya ikaw, Mark, mag-ingat ka. Malamang magka-problema ka. Pinanood ko yung itong episode na to. Mukhang magka-problema talaga si Mark. May pag-uugali ang babaeng ito. Westernized na rin eh. Kaya pag nagsalita at umasta, yan, westernized na rin. Hindi ganun ang mga Pilipina sa buong mundo. Please, hindi. To the entire world. Our Filipino women are not like that. This women, uh, this woman, I think she has not completed even her high school education. And then she started working in some areas, some places in the Philippines that I will not describe it anymore, but I know you have what you have in your mind is the same as I have in my mind. Uh, ipa-English din tayo, mga kap-, mga kapa-, mga kapatid, mga kababayan. Pambihira tong tao na to. Bagay, hindi mo masisi. At sana, hindi kayo mga kabataan ha, huwag niyong gayahin itong babaeng ito. Hindi talaga karapat-dapat. At napakapangit. Ang ganda ng Pilipinas. Huwag niyong gayahin ha, mga bak- kabataan. Lumabas, tas, lumabas man tayo ng Pilipinas, let us, ako English na tuloy eh. Umasta tayong ambasador ng Pilipinas. Pino, edukado, conservative, at mayroong mga values na hindi kagaya nitong babaeng ito, batang ito.